Magahain ng panibagong protesta ang Pilipinas laban sa agresibong hakbang na naman ng China nang magsagawa ng dangerous maneuvers ang China una umabot na sa airspace ng Baho de Masinloc habang nagsasagawa ng Maritime Air Patrol ang Philippine Air Force. Si Patrick De Jesus sa detalye. Hindi malabong maulit ang insidente sa Bajo de Masinloc o Panatag Shoal ayon sa Defense Department. Kamakailan, iniulat ng AFP na nag-dangerous maneuver noong August 8 ang dalawang multi-role jets ng PLA Air Force ng China sa tapat ng eroplano ng Philippine Air Force habang nagsasagawa ng maritime patrol. Nagpakawala pa ng flare ang isa sa mga aircraft ng China. Sabi ni Defense Secretary Gibo Teodoro, asahan pa ang mga ganitong aktibidad ng China na bahagi anya ng patuloy na pag-iit ng Pilipinas sa ating karapatan sa West Philippine Sea. Uh, they will stick to their narrative na alam natin there is no international support whatsoever. All they have on their side is brute force no? and strength and might. And that's what they're gonna do. Hopefully, they listen to reason and uh, heed the appeals of Uh, not only the philippines but other countries to uh, temper uh, their moves and uh, act in accordance with international law ikinagulat ng foreign affairs department ang nangyari lalo't kamakailan lang ay nag-usap ang pilipinas sa china na pahupain ang tensyon China has always said it's wanted to de-escalate, but every time a person of na na it uh, certainly it tends to raise tensions. So uh, it's something that uh, certainly we have to pay close attention to. But uh, nila, we'll have to see if they can really uh, help in maintaining a, a more uh, stable uh, relationship para escalate ng kung tensions. Ng armed forces of the Philippines na mapanganib ang ginawa ng China. at ito ang kauna-unahang beses na nagpakawala ng flare ang eroplano ng kanilang Air Force. For instance, for instance, yung mga flare na yon ay nakarating dun sa ating aircraft. No? Pwedeng, pwedeng mahigop dun sa dun sa propeller or sa intake or pwedeng masunog pati yung ating aircraft. It's very dangerous. No? Sa kabila nito, hindi magpapatinag ang AFP. Tuloy-tuloy na magsasagawa ng Maritime Patrol sa West Philippine Sea. Magpupulong naman ang National Maritime Council at nakatakdang maghain ng Pilipinas ng protesta laban sa ginawa ng China. Naturally, hindi tayo pwedeng uh, pabayaan ito kahit na sabi ng publiko, diplomatic protest o what not, we cannot not do it kung hindi nag a tayo. Una na rin kinundena ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang panibagong agresibong aksyon ng China na naglagay sa panganib sa buhay ng mga piloto ng PAF. Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.